Hi guys, Mami Park is here. So medyo <laughs> wide din ang ating ano, nilipat ko dito yung ating camera kasi naka-charge ang phone natin habang nagba-vlog. So para bago tayo masyadong malate kasi ano ngayon guys, Sunday, kailangan nating medyo maagang magsara kasi bukas tayo pa rin ang opening. Ako pa rin ang opening. So napakatumal ng mga nagdaan dahil hanggang ngayon guys ay naghahabol pa rin ng mga gastos sa estudyante ang mga parents. Actually today, kung merong 2,000 na sales para lang sa school supplies. Ang lakas po ng school supplies natin, ano, sa talagang even last year naman ganun din, no? And sa totoo lang, dami pa din na nga natin na hindi na po provide. Kung hindi naubusan, wala pa talaga tayo. But awa ng Diyos, nakakaraos, no? So, magsha-shoutout tayo ng dalawang video na hindi ko pa na-shoutout. However, gusto ko muna ay matackle muna natin yung nakaraan natin na binidyo. Wala po akong i-correct doon, pero meron po akong gusto kong maintindihan nyo na pagdating po sa pagtatala ng expenses. So, i-emphasize natin to. Nang sa ganon ay, ito kasi yung dilemma, or hindi dilemma, ito yung spending behavior ng mga kasari, no, na hindi nila nadi-detailed kung ano yung mga expenses talaga na dapat ay nai-include sa business operation, sa business expenses lamang. Okay? So, bibigyan ko po kayo ng mga sample ng hindi kayo maliligaw, no? Okay. So, unang-una guys, ang pagtatala ng expenses, no? Every day. Kasi every day may expenses. Okay? So, sa part ni Mami Park, gusto ko yung part ko ang anuhin ko, pa example ko, para maganda, para halos na dito lahat yung mga klase ng expenses. So, i-versus natin to doon sa data na ipinasa sa atin ng ating subscriber na naging topic natin sa last vlog natin na high revenue, low profit margin. No? Ang taas ng sales, pero yung profit margin maliit. Okay, pero may kita. Okay. So sa kanyang expenses, ang nakalagay ay tindahan, food, at saka personal. Ni wala doong nakalagay na, ano ba yung ano niya, Jai? Ano ba yung, pati ano mo nga yung ano niya? Yung kanyang expenses dito. Yung kanyang tindahan expenses ay nasa board pa kasi yan. Eh, ano mo yung ano, hindi, may nakatakip kasi na puti. Yan. Ano yung expenses niya dyan?
Tindera food.
Tindera, food, personal lang. Wala yung utilities, wala yung mga plastic, wala yung miscellaneous, yung maintenance, wala rin yung, what you call that? Yung mga gas, ganyan, service, no? So, wala. So, sa Mami Park, guys, no? Sa notebook ng Mami Park, ang lahat ng klase ng mga expenses ay nakatala. Okay? So, lahat ito ay Inaawas ko sa sales. So, ang klase po ng mga expenses na po pwede ko pong ibigay sa inyo ay number 1 na ang food, plastic, losses. Ano po ba ang mga losses? Part po iyan ng ating mga expired na items, na damage na items. Kung hindi po natin ma-IBBO o mababack order sa ating mga ahente at talagang expired na sa atin, no? Wala tayong mapagbabalikan para mapalitan, losses na po iyon. So, kaya yan po yung mga klase ng losses natin. So, mga napunit, natapon, so damage, di ba? Example po, meron din po tayong mga na-damage na mga cabinet, mga chairs. So, paano po natin malalaman kung magkano ang ating itatala na losses sa ating expenses or sa ating expenses, sa ating pagtatala, kung halimbawa may na-damage tayong upuan, paano po natin itatala yan? Paano po natin kikwentahin kung magkano na lang yung i-charge natin? Kasi luma na naman na, gamit na. Halimbawa, nakaisang taon na sa atin. Pero ang salvage value niya talaga, supposedly, ay dapat mga at least 5 years pa nating magagamit or 10 years pa nating magagamit. So, para mas maging makatotohanan, i-ano natin sa 5 years ang value na magagamit pa natin ang isang tools and equipments, no, sa ating tindahan. Halimbawa po ang chair, dapat 5 years in service dito sa atin. Pero 1 year pa lang na natodas na, nasira. So ano po ang ibig sabihin nun? May tinatawag po tayong depreciation, no? So sa depreciation po, nagde-depreciate yung value, bumababa ang value. Example po, may sasakyan. Hindi po ba bakit ang ating sasakyan ay liabilities? Minsan asset equals liabilities. Asset equals liabilities kasi nagagamit sa negosyo, nag-generate ng income, investment siya to generate more income. So kahit nagde-depreciate ang value niya, pero tumutulong naman to gain or to earn more money. So, how to calculate yung depreciation? So, tuturo ko po sa inyo. Para pagdating po sa losses, kung meron po kayong na-damage na tools and equipments, alam nyo kung papaano nyo i-charge, kung magkano ang babayaran na lang, or not babayaran, or kung magkano na lang yung nawala sa inyo na halaga. Kasi nagamit na naman na yung gamit sa ating tindahan, okay? So guys, yung pinakasimpleng formula na lang ang ibibigay ko sa inyo para hindi na kayo mahirapan. So mag-example po tayo, upuan. So yung upuan, halimbawa po, ang salvage value niya is 5 years, no? Kailangan in 5 years, mapakinabangan natin yung isang upuan na nabili natin, halimbawa para sa store. So, Ngayon, para po makwenta yan, ang halaga po ng upuan nung nabili natin, halimbawa ay 300. So, yung 300, ide-divide po natin sa 5 years. So, ibig sabihin, every year, nagde-depreciate ng magkano? So, i-divide muna natin. 300 divided by 5 years, 60 pesos. So, kung naka 1 year na ang upuan, so 60 pesos na ang nabawas sa value ng ating upuan. Eh, nasira siya 1 year pa lang, no? Nasira ng tindera mo. So, ang gagawin mo ngayon, yung 300, no, bawasan mo ng 60 pesos kasi 1 year na. Eh, every year, 60 pesos ang mababawas dahil lumuluma, nagde-depreciate. Okay, so ibig sabihin, yung <clears throat> value na lang ng iyong tindahan chair ay 240 pesos. So, alin ang ating ilalagay sa losses, <laughs> no? So, ang ilalagay natin sa losses ay yung 240 at hindi yung 60 na halaga ng itinagal niya na isang taon. So, wag malilito. Okay? So, para simple mong makuha ang value ng iyong upuan na nasira, no? Na hindi inaasahan, at kung magkano na lamang ang i-charge mo, ilalagay mo sa expenses mo. Eto po. Kung 300 halimbawa ang original cost niya, no? So, meaning halimbawa 300 yung upuan, tapos you expecting it to use at least 5 years. So, divide mo sa 5 years, so every year 60 pesos nagde-depreciate. Eh nasira ng isang taon. So, kaya ile-less mo yung 60 sa 300. So, 240. So, ibig sabihin, nagkaroon ka ng losses na 240. Yon ang value na natitira ng upuan mo na nasira after a year, na supposedly 5 years pa. Okay? So, nagigets po ba? May sample pa po bang ano? Malinaw na siguro sa inyo. That is a very, ano lang, very simple. Halos straight, ano lang yan. Straight calculation. So, yan, isa yan sa mga inaano natin, nileless natin. So, kung ngayong araw na to nasira iyon, o di kwentahin mo, isama mo sa losses. As well as, ang ating, meron pa tayong mga maliliit na tinatawag. Halimbawa, miscellaneous, no? So, sa miscellaneous, maaaring yung mga cleaning materials natin, nagpalinis tayo, mga service fee, no? Nag-hire ka ng gumawa ng bubong kasi yung bubong ng tindahan mo ay nasisira na. So, pwede mo pong ilagay yan sa iyong expenses. So, itong expenses na to guys, ay ito yung expenses na hindi na mag-generate ng income. Ito yung accumulated, hindi nawawala, pero pwedeng mabawasan. Okay? So, rent, kasama po yan sa expenses. Salary ng tindera, kasama sa expenses. Office supplies, kumuha ka ng ballpen para gamitin mo dito sa store. So, kaya kailangan i-charge mo siya, expenses siya. Kumuha ka ng papel. Tulad ko halimbawa, nagpalit na ako ng notebook kasi naubos na po yung notebook ko. Hanggang July lang inabot. Ngayon, no? So, ibig sabihin po niyan, Nung kumuha ako nito, chinarge ko to kay store. So, yan, dapat po na ano nyo yan. Tapos halimbawa po, nagkabit ng plastic si tindera o ikaw. So, kung magkano ang selling price mo ng plastic kung nagtitinda ka, yun na rin ang ilagay mo sa expenses mo. Halimbawa, naglagay si Jai ng 8x11 na plastic, yung kung usually tawagin ay plastic labo. Naglagay siya ng apat, naglagay ng dalawang mini, na, or nag-refill, no? Nag-refill ng isang tiny, nag-refill ng isang medium. Nakasulat po yan every day kung ano man po ang ni-refill, no? So, another thing, tax. Halimbawa po, tumapat na every quarter, nagbayad ka ng tax, cha-charge nyo po iyon. Okay? So, mga GCash fee, halimbawa, nag-cash in ka para lang makabayad ka ng bills online, no? So, yung load na ginamit para halimbawa, yung inutusan mong bumili ng item sa labas, ay niloadan mo ng nakokontak mo, i-charge nyo rin po yun. Gas, service, maintenance ng sasakyan, no? Kung ginagamit po sa hanap buhay. Kung both personal and ano naman, paghatian nyo ni negosyo, ni store. So, andyan yung transport fee, transportation fee, electric, ito yung mga utilities, electric, water bill, internet, no? At yan pa, no? So, kung may maidadagdag pa kayo, edi dagdag nyo. Usually, ito yung mga halos pa mga na-encounter natin. Ito yung mga regular na na-encounter natin. Yung food, plastic, losses, miscellaneous, office supplies, tax, GCash fee, no, parking fee, transportation fee, electric, net, water, salary. At usually naman, nadadagdagan lang yan kapag nag-avail kayo ng isang tools and equipments o furnitures and fixtures para sa inyong store. Halimbawa, bumili kayo ng bagong cabinet, no? So, expenses ni store yan. Dapat, ang gagamitin din nyo ding pera ay pera ni store. Mami Park, eto po ang tanong, paano po kung inavail namin siya ng utang? O de kung nagbigay kayo ng down payment, isama nyo sa expenses. Halimbawa today, nag-avail kayo ng refrigerator, nag-down payment kayo ng 20%, nakuha nyo na yung refrigerator. O ngayon, ang gawin nyo is isama nyo sa expenses nyo for today. And then the next month, nagbayad na kayo, nag-start na ang bayaran nyo monthly ng inyong pagbabayad ng loan sa refrigerator. So, i-charge nyo na. Okay? Charge nyo na sa store, expenses na yon. So, maliwanag po ba? So, maging aware po kayo. Dapat ito lamang mga essential expenses na para sa tindahan, sa operation ng business, yun lamang po ang dapat na nailalagay natin. So, kaya nga ang advice natin sa ating subscriber na next time po, wag nyo na pong isasama yung personal sa expenses kasi business po yan. Hindi po <laughs> iyan budget for personal, no? Yan po ay kaperahan ng negosyo. So, kung yan man po, may mga personal kayong kukurutin kay store, ibukod nyo po ng lista, withdrawal ang tawag doon, no? May na-withdraw kayo. Kami po ni Lola Park, ganun. Pag kami, withdraw, kung may nakuha siya, withdraw. Kung anong araw siya nag-withdraw. Na, halimbawa, kumuha ng 300 pesos, bumili ng masarap na ulam. O de 300 pesos, de ilagay niya kasi bumawas siya ng pera.
Meron naman po na halimbawa, eto, hindi rin aware kayo, no? Kasi ang lagi niyong katwiran, bakit ba? My business is my rules. Ganun kayo eh, no? My business is my rules kayo. Ek-ek nyo, no? Yung nagsasabing my business is my rules, tapos akala pinakikialaman sa pagkukwenta. Learning sa pinag-aaralan natin, ha? Nako, huwag kayong mag-ano dyan. Kung ayaw nyo matuto, eh okay lang naman, no? Eh isipin nyo nga, eh, itong ating subscriber eh, mayaman pa sa kabilaanan sa akin eh. <laughs> Pero di ba, bakit nag-seek ng advice? Kasi meron siyang nakikitang parang hindi tama sa nagmamanage. Parang hindi, ano, parang something wrong, di ba? So, to educate the people who manage our business, dapat ituro din natin kung ano yung pinaka magaang, pinaka mabilis intindihin, pinaka straightforward na mga proseso. Okay? So, kaya kayo, tinuturo ko sa inyo yung practical. Yung hindi nyo na tipong kailangan maging CPA pa para malaman nyo lang kung kumita ba kayo o nalugi na kayo, o nagpapaluwal na kayo, o nagpapagod, break even lang. Okay? So, when it comes sa isa pa na gusto kong i-emphasize is when it comes to your personal na kinukuha na item sa tindahan. Halimbawa, nagkape kayo, no? Kung halimbawa sa expenses nyo pumapalo, tulad kami dito, hanggang 2 kape lang ang isushoulder ni store. Kapag kumuha kami ng kape ng hihigit sa 2, papalo na po yan sa akin sa personal. Ibig sabihin ako na magbabayad. So kaya po dito sa aming notebook, na-vlog ko na to sa totoo lang eh. Merong tinatawag na personal, merong tinatawag na expenses, at may tinatawag pong sales. Sa personal po, ito yung mga nakuha namin today, na ito ang aking dapat bayaran at sinasama ko po ito sa sales every day. Meron po kaming expenses na ito po yung ilalagay ko na expenses, itatala sa aking expenses sa malaking notebook. Meron din po kaming tinatawag na sales. Dito po sa sales, ito po yung mga pera, cash, na habang nasa operation at yung benta ng araw na yon ang nakurutan ng pera, kumukuha po kami, ano po namin, ano ba tawag dito? Sinusulat po namin para at the end of the day, isinasama ko po yan sa sales. Kasi baka mamaya magulat ka, supposedly 30 mil pala ang sales mo. Bakit 20,000 na lang ang nabilang mo na cash? Yung pala, may dumating kang Shopee, may nagbayad ka renta, dito mo kinuha sa cash ng tindahan. So para hindi kayo naliligaw, tulad nito, nagbayad kami ng food kay Ate Ning, nakalista yan lagi sa sales, araw-araw yan, no? Dumating ang yelo, nagbayad ako ng yelo at sa sales kinuha. Nakasama po sa sales yan kasi i-add po yan sa mabibilang na cash na sales at the end of the day, no, sa pagsasara at yung mga nabawas na sales nitong araw na to. So kaya po ang notebook namin, si notebook kami dito, may notebook kami na ganito at may notebook ako na dito last na itinatala. Meron din po kaming notebook na dalawa pa rito. Dami naming notebook, no? Puro notebook.
Dito po, sa isang notebook na to, ay sinusulat po namin yung mga halimbawa nagkulang ng 2, 4, no? Tulad yan, halimbawa po, yung si catering, may nakuha dito. Oy, anuhin mo nga pala si catering ha? Madaan lang si catering. Si Ate Clarice, no? May 3, may 16. So, pag po nagbayad, halimbawa, tomorrow nagbayad, kino-cross out na po natin yan. Tapos, ang sinasama na natin sa sales yung binayad nila. Doon pa lang siya makakount as sales. Pero hanggat hindi po nababayaran, kahit nandito yan sa sulat, di po namin yan sinasama sa sales kasi nga, hindi pa naman siya nagiging cash. So, kung may nangungutang po sa inyo, ganun po ang gawin nyo. Huwag nyong isasama sa sales for the day kahit nung araw na yon nangutang. Kasi mahihirapan kayong mag-trace ng cash dahil sinasama nyo na sa sales yung inutang, eh hindi pa naman binabayaran. Saka nyo isama sa sales kapag kailan siya nagbayad at i-cross out nyo sa inyong or i-paid nyo sa inyong listahan. Maliwanag po ba? Again, importanteng ano, pag nagpapautang kayo, kung kailan lang nagbayad, doon nyo lang siya isasama sa sales nyo. Okay? Yon. So, ayan po yan. Meron kami another notebook kung saan mga bote. Etong mga bote, mga hiram. Mga hiram to na mga friendship na. Yung talagang malalim na ang aming relasyon bilang suki and ano, <laughs> suki and tindera, no? So, kasi i-stub po kami dito pagdating sa deposit. Ang stub po sa deposit ay amin pong nilalagyan ng date kung kailan nila isusole, kung kailan nila makiklaim. Okay? So, ayan po. Kumpleto. Yan ang aking notebook na araw-araw naming kasama sa operations. So, marami kaming notebook dito. May notebook kami ng salary ng empleyado, yung record nila, at saka yung malaking time in, time out nila, yung recently nga, kasi nag-ano na ako sa OT nila. Nagbigay na ako ng bayad sa OT nila. So, every time na may OT, plus. Every time na may late, minus, no? This is also to motivate our employees na kahit nag-OT sila, bayad ang OT nila. So, hindi na de-deprive yung kanilang pagsisipag, yung kanilang pagtsatsaga sa trabaho kasi somehow, kino-compensate natin through their overtime. Okay? So, maliwanag na po ba ang mga expenses nyo? And these are the expenses that are not anymore can generate more income, but can help to generate income. So, kailangan alam nyo ang mga expenses na china-charge nyo sa store. Okay? At ang personal ay ilayo sapagkat kahit kailan, kahit kailan, hindi sila bate. <laughs> Oh, ano yan? Bakit may papansit? Kala ko bibili. Tare, may papansit. Bakit nasa vlog? Oh, diba? Ate Ning namin may papansit pa. Nung nakaraan may pa-cake. At saka ano? Ano ba yung cake, pansit, at saka ano?
Yung Shanghai. Yung mahilig i-Sharon. Oh, bigyan mo ako. <laughs> Hindi na talaga ako papayat. <laughs> So, yon. Okay? So, every time na may makukuha kayong shampoo, isulat sa personal, no? Itala sa personal, shampoo, sabon, nagmerienda kayo, no? Hindi na kasama sa, hindi na dapat i-charge kay store. Bayaran nyo. Lagay nyo, sulat nyo sa personal at i-add nyo sa sales ng at the end of the day. Ngayon, eto ang tanong, Mami Park, eh hindi pa naman namin mabayaran kasi nga bread and butter namin yung tindahan. Okay lang yon. Kailangan alam nyo kung magkano lahat ang total ng nakuha nyo sa store in a month para pagka magma-monthly sales report na kayo, nang makita nyo kung magtatagni-tagni lahat ang inyong kaperahan. So, paano magbabalanse? Kailangan magbalanse yan. Halimbawa, nakwenta nyo na yung gross sales nyo or yung net income nyo, no? So, para malaman mo na magka-balance-balance yan is kailangan yung cash on hand na hawak mo, kailangan yung expenses, kailangan yung beginning inventory mo, at kailangan ay yung mga na-purchases mo, yung mga purchases mo, yung mga napamili mo na mga items na good as cash kasi pag nabenta ay pera na, no? Okay. So, yan yung mga gusto kong i-emphasize sa inyo. Pagdating po naman sa another expenses, no? When you say yung purchases, actually, ang other ano niyan, ang other terms niyan ay cost of goods, no? Cost of goods ang tawag po dyan. So, ang cost of goods or purchases nyo, inano ko na lang kasi purchases kasi ayoko nga palalimin yung terms. Kasi nga, pagka pinapalalim natin, mas lalong nahihirapan ang mga kapwa kasari natin na hindi naman nila kailangan mag to the accounting ano pa, no? So, pagdating naman po sa ganyan is kailangan lahat ng nag-deliver sa inyo ng araw na yon na binayaran nyo ng cash ay dapat itatala nyo. Eh halimbawa, mami, nag-deliver po si Nestle. Nag-deliver po siya, booking po ngayon, bukas nag-deliver, tapos next week pa ang bayad. O say, the next week mo itala. No? Eh Mami Park, hulugan po yung nakuha ko po na items. Tulad ko kay EKC, nag 100 plus ako kay EKC. So every Tuesday and Saturday, 10K ng 10K ang hinuhulog ko every week. No? Eh, basta every Tuesday and Saturday. So, sinusulat ko yon. O, pag sa Tuesday, meron kaming EKC na purchases. Sa purchases ko siya isinusulat. Pero kapag po tumalon na ang next month at nagbabayad pa din ako dahil hindi pa tapos, kailangan sa next month ko na yun itatala. Hindi yung halimbawa, nalaman ko yung total ng babayaran ko sa kanya, eh sinulat ko na kadaka nung araw na yun nung ma-receive ko yung resibo. Hanggat hindi ko po siya binabayaran, kung ano lamang po ang nilalabas kong pera na pambayad sa kanya, yun lang po ang tinatala.
Yun lang po ang inilalagay. So, para yun lang ang ma-charge sa purchases mo in a month. No? Halimbawa po, itong month na to, naka 70,000 ako sa kanya na naibigay na. So, yun lang ang ma-charge sa month of August halimbawa. So, yung another na balance ko, papalo na yan, cha-charge na yan sa month of September. So, ganun yung sample niya. So, kaya kapag ka meron kayong mga utang, kung kailan lang kayo naglabas ng pera, dun nyo pa lang siya itatala. Mapa expenses man yan or mapa purchases, no? So, yun lang ang gusto kong ma-emphasize nang hindi kayo nalilito at hindi kayo nahihirapan. Alam niyo, pag natutunan niyo yan at naging disiplinado kayo, promise, ma-inspired kayo na magkaroon ng malaking sales. Kasi alam niyo sa sarili niyo na kung ano lamang ang kailangan niyo na dapat kabigin. So, para kumabig kayo ng kailangan niyo, magsisipag kayo, maghahabol kayo. Kaya po, may tinatawag na naghahabol ng sales, naghahabol ng sales. Hindi po naghahabol para dumobol kota, trumiple kota. Naghahabol ng sales, karamihan sa mga batikan na, it is because meron tayong hinahabol na bayarin na kailangan nating i-settle. No? So, ganun po yun. <laughs> No? So, kasi usually, kapag ka double quota ka na at palakad ka na sa triple quota, hindi ka na stress niyan eh. Yan yung gusto kong mangyari. Yung tipong double quota ka na, alas 10 pa lang, pwede na umuwi anytime. Ngayon, nasa sayo na lang kung gusto mong wag umuwi muna at mag-enjoy pa magbenta dahil malakas, itinetake mo yung opportunity, pwede no problem dun, di ba? Kain tayo, guys. Simple lang yung mga binigay ko sa inyong advices, pero napakalaki ng itutulong niyan sa inyo. Sa disiplina, sa kasipagan, mas mamomotivate kayo, at higit sa lahat, mas malalayo kayo sa pagkalugi. Okay? So tatandaan din, papaalala kong muli, okay lang na ma-inspire kayong mag-ipon. I push you to do that. Kaya lang, kapag ka sa negosyo nyo kukunin ang pag-iipon, please, kung kaya, net income ang inyong gamitin. Okay? Net income kayo kumuha. Okay? So, kung may sobra pa sa net income nyo, edi nasa sa inyo na kung gusto nyong ibalikwas sa inyong negosyo. No? Gusto nyong i-add uli sa negosyo. Walang problema doon. Okay? So, ang importante lang, kung ibabalikwas nyo ulit, dapat alam nyo ang beginning inventory nyo ulit. Di ba? So, yun. Kaya nga si Mami Park, ang beginning inventory ko, hindi pare-parehas. Kasi may times na, kabig na kabig ko lahat ng net income ko. May times naman na lahat ng sobra ng net income ko, lahat ng sumobra sa pangangailangan ko, yung net income ko sobra. Sobra sa pangangailangan ko. Wala akong paggagamitan.
At gusto ko na mag-restocking ng malaki-laki sa ibang items, binabalikwas ko siya. So, ang kagandahan niya, you don't have to get, ano, you don't have to provide literal na cash na pera or ano, additional capital. Kasi doon pa lang sa pag-uugali mong nagpaparolling ka at nagbabalikwas ka, ay na hindi mo namamalayan, lumalaki na yung negosyo mo na hindi na hurt ang iyong bulsa na labas ng labas. No? So, kapag dumadating ka na lalo, pag dumadating ka na sa puntong may leverage ka na, yung common known as leverage na may mga terms nang nakukuha, no? Imagine, you can have a lot of items without hurting your pocket, no? Without pulling out additional capital kasi may mga magpapaterms na walang tubo and mas mura mo pang makukuha yung items. So, yun ang kagandahan, yun ang kainaman na pag pinag-iina mo ang negosyo mo, nakikita yan ng mga ahente, ng mga distributor, supplier, na your store has a capability to meet the obligations. Okay? Diba? Ganun lang yan. So, feeling ko hindi na tayo makakapag-shoutout. I am going to make another video kasunod nito para sa shoutout. So, maybe possible na 1 to 2 days, hindi na naman ako makapag-vlog kasi I'm really, literally busy here. Okay? So, magpo-focus ako ngayon sa pagtitindahan kasi nga, wala tayong tinderang pang umaga at may pasok na ang mga bata. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park nagsasabing tindera is my proud career. Fighting! Bye!